So good morning, mga ka-dreamers. No, may nagtanong, mga ka-dreamers, kung pwede lang daw ba makapag-apply sa aming kumpanya kahit walang experience at walang recommendation. Ang sagot is pwedeng pwede po, mga ka-dreamers. Ang dami ko pong mga naalam na mga kakilala na nag-apply dito sa kumpanya namin na bagong graduate pa lang at natanggap naman sila. So wala talagang ikaabala sa sarili kung fresh graduate ka pa lang at wala ka pang experience. Pwedeng pwede ka dito sa aming kumpanya. As long as maipasa mo lang yung exam at interview, pwedeng pwede ka na dito. And sa akin naman na experience, nakapag-experience na kasi ako sa domestic bago ako nag-apply sa international. At dito, kahit walang backer, pwedeng pwede kagaya sa akin. Kahit wala akong backer, natanggap ako dito. At sa mga first graduate pa lang din, kahit walang experience, pwedeng pwede dito. Ang daming mga natanggap dito sa kumpanya namin, no, na kahit walang experience, nakasakay sila, ma'am. So huwag kang mag-alala sa anak mo, as long as magsipag lang siya na mag-apply, I'm sure may tatanggap sa kanya kasi ang pag-uumpisa talaga, mahirap talaga 'yan. Ano lang talaga, tiyaga-tiyaga lang sa pag-apply at sipag lang talaga sa pag-apply din para marating talaga yung gusto at pangarap talaga, no. So tiyaga lang talaga. I'm sure matatanggap talaga yung anak mo, ma'am, kaya huwag kang mag-alala. At sa mga kadete pa lang yan or yung mga bagong graduate pa lang na wala pang experience, kung gusto niyo mag-apply, i-apply, pwede kayong mag-apply sa online, no? So you can email applicants.breezyphil@gmail.com. I repeat, applicants.breezyphil@gmail.com. Yan po yung email namin kung gusto niyo mag-apply sa kumpanya namin. At antayin niyo lang yung reply. At kung mag-reply na para sa form, okay, okay na yan. Mag-fill up lang kayo at antayin nyo lang yung exam at saka interview. So huwag mag-alala, tumatanggap ang aming kumpanya ng walang experience. So yun nga, mga ka-dreamers, no? Always don't, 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 don't give up and fight, fight, fight lang yun sa mga pangarap natin sa buhay. And someday, there will always be a victory gyud. So padayon, padayon, padayon. Don't give up. Makakasampa ka din. Ikaw naman, mga ka-dreamers. So again, fight for your dreams and don't, don't, don't give up. Bye-bye!